Ang tunay na matapang. Kapag nabanggit ang salitang matapang, sinong naisip natin? Malamang na maisip natin ang isa sa ating mga bayani tulad ni Jose Rizal, Andres Bonifacio, Gregorio del Pilar, o di kaya si Heneral Antonio Luna kasi napanood natin yung pelikula niya. Madalas ang sukatan natin ng tapang ay yung mga taong hindi umuurong sa away, ipinaglalaban ng mga naapi, o naninindigan para sa kanyang prinsipyo. Pero sa Bible, meron pang isang definition ng taong matapang. Siya yung tinutukoy sa Psalm one hundred twelve verse seven. He is not afraid of bad news. His heart is firm, trusting in the Lord. Hindi na mabilang ang mga taong nasira ang buhay dahil sa masamang balita. Sila yung mga gumuho ang mga pangarap dahil hindi nakapasa sa board exam, na-addict sa drugs nang mawala ang pinakamamahal sa buhay, or yung mga hindi na nakatayo muli dahil nalaman niyang biktima pala siya ng illegal recruiter at baon na siya sa utang. Isa ka ba sa mga ito, kapatid? My friend, kapag tayo ay na kay Jesus and He lives in our hearts, Siya ang magpapatatag ng ating puso laban sa mga masasamang balita at pati na rin sa fake news na darating pa. Economic devastation, panibagong pandemya, inflation, health crisis, lahat ng masasamang balitang yan ay bahagi ng buhay natin sa mundo. Ang mga ito ay nakakaguho ng pananampalataya kapag wala si Jesus sa puso ng tao. Pero for us Christians, si Jesus ang ating firm foundation. Kapag nasa Kanya tayo, anumang bagyo at baha ang dumating ay mananatili tayong nakatayo dahil nagtitiwala tayo sa Kanya. Manalangin po tayo. Ama naming nasa langit, panatilihin ninyong matibay ang faith ko sa inyo at sa anak ninyong si Jesus na tinanggap ko sa aking puso. Huwag ninyo pong hayaan na ako'y manghina sa bad news na darating dahil sa inyo ako nagtitiwala. In Jesus' name, Amen. Instead of scrolling through your social media feed today, buksan mo ang iyong Bible or ang iyong Bible app. Pumunta ka sa Awit one one two at basahin ang lahat na nakasulat dito. Hindi mabibigo ang taong matuwid. Di malilimutan kahit isang saglit. Masamang balita ay hindi nagigitla. Matatag ang puso't kay Yahweh tiwala. Awit one hundred twelve, verses six to seven. Ako po si Mari Kaimo. Until next time, God bless you.